Walang tibay ang mga salamin para sa mga hayop na ito dahil talagang kayang-kaya nila itong basagin, lalo na at may kasamang puwersa. Habang pinanunood nila ang mga gorilya sa isang zoo, ay hindi nila inaasahang mangyayari ito. Mukhang hindi maganda ang mood ng gorilya, kaya naman ito ang ginawa niya. Sa lakas ba naman ng gorilya, ay nagkakrak ang salamin ng zoo. Mukhang ayaw talaga nila na pinagkakaguluhan ng mga tao, kaya naman sinusubukan nilang basagin ang mga salamin sa zoo. Kung susundan pa ng isang puwersa ang may crack na salamin, maaaring tuluyang mabasag ito. Sa hindi inaasahang pangyayari naman sa Sri Lanka, habang dumadaan lamang sila sa lugar na ito, dito ay kanilang nakasalubong ang elepante. Agad silang nilapitan nito at binasag ang salamin ng sasakyan. Wala namang nasaktan sa pangyayari. Agad din naman silang nakaatras. Akala talaga nila ay friendly ang mga African elephant, pero hindi pala.
Oh shit, not good.
Basag tuloy ang salamin ng kanilang sasakyan. Habang pinanunood din ng dalawang lalaki na ito ang isang polar bear, ay mukhang nagpakitang gilas ito dahil ginamit niya ang kanyang talino. Kumuha siya ng bato, binagsakan niya ang salamin ng aquarium. Kaya naman tumakbo agad ang dalawa dahil sa sobrang gulat. Maaari raw na inakala nito na aagawin ang kanyang teritoryo. Kaya kahit mukhang matibay ang salamin ng mga sasakyan, ay kayang-kaya itong basagin ng mga oso. Namasok ang black bear sa kotse dahil mukhang nakaamoy ito ng pagkain. Pinipilit itong buksan ng lalaki para lumabas ang oso, pero isinasara niya ito. At nang gusto nang lumabas ng oso, ay binasag niya ang salamin. Tingnan din kung paano nito wasakin ang salamin ng kotse na nakapark dahil sa paghahanap din niya ng pagkain para sa kanyang mga anak. Sinira na rin ng isang ito ang bintana sa kusina para lamang makuha ang ilang tirang pagkain.
Nung makakuha na siya, ay umalis na rin naman agad ito. Agad namang pinuntahan ito ng lalaki at pinasirita ng spray para tuluyan itong lumayo.
¿Verdad? Alta.
Sí.
Amor.
¡No!
Amor. Amor, vente ya, amor. Los estás asustando.
No, vente para acá ya. Porque ya está venciendo la ventana.
Ya, no le hagas más.
Sa isang restaurant, habang kumakain ng pamilyang ito, ay hindi nila inaasahan na bigla na lamang susulpot ang isang usa. Sa gulat nila ay napatigil ang mga ito sa pagkain. Kanya-kanya silang takbuhan. Mabuti at wala namang nasaktan. Sa isang bahay, dito ay binasag din ng usa ang salamin. Mabuti na lang at walang tao sa loob ng salas. Siguro ay dahil sa natatakot sila kapag naliligaw sila sa kabayanan, kaya hindi nila malaman ang kanilang gagawin. At nagkakamali sila ng natatalunan, kaya ganito ang sinasapit nila. Habang naglilinis ang babaeng ito, ay bigla na lamang bumungad ang usa at binasag niya ang salamin ng tindahan. Sa takot ng babae, ay agad niyang binuksan ang pinto para ito ay makalabas. Gaano ba katigas ang mukha ng mga giraffe? Ganito lang naman. Dahil hinayaan ng babae na nakabukas ang bintana ng kotse, sinubukan tuloy nitong ipasok ang kanyang muka para kuhanin ang pagkain.
Oh, God!
Kaya lang ay nabasag ang salamin. Hindi rin naman sinasadya ng giraffe dahil lang talaga sa kapabayaan ng babae. Bumisita sila sa safari park para makita ang ilang hayop tulad ng camel na to. Pero nang dahil sa kanilang kapabayaan ay dito nabasag din ang salamin ng sasakyan.
No, no, never again.
Napatahimik na lamang ang dalawa dahil sa nangyari. Halos katulad din ng naunang video. Habang nagre-relax ang lalaki katabi ang pamilya niya at ang alagang aso, dito ay hindi inaasahang bigla na lamang babangga ang isang kabayo sa bintana.
Sa bilis ng pagtakbo ng kabayo ay nasira ang bintana. Nakailag naman sila at wala namang nasaktan sa pangyayaring ito. Sa videong ito naman, habang nagdi-deliver ang babae, ay nagulat na lamang siya nung biglang ang aso ang sumilip sa bintana. Heto naman, inakala siguro ng aso na magaan lamang siya. Kaya naman sa ilang saglit lamang ay nabasag ang salamin ng lamesa. Yung akala nila ay hindi kayang basagin ng bibi ang salamin ng pinto dahil parang galit na galit ito sa mga nasa loob. Pagsalpok niya sa pinto ay nagkameron ito ng crack.
One smoke. Look at that. Oh, hey, crack the window.
Give a kiss. Goodbye.
So long, guy. Oh, no. No, no, no. Back, back, back. No. No. So much for that.
Kaya kahit sabihin ng iba na matibay ang ilang salamin, ay mababasag at mababasag talaga ito. Lalo na at pupuwersahin ng ilang hayop. Kaya yan lang muna ang mga video natin sa ngayon. Ikaw, nagustuhan mo ba ang mga pangyayaring ito? Kaya comment ka lang sa ibaba ng channel na to at pag-usapan na yan.